Oh, 120 ml pa siya. Ito, yung mga cases talaga. Literal na kasama talaga sa mga lenses. Pero ito, tsaka ito, bibihira yung ganito. So, nagkataon, nakita ko siya sa TikTok. I think madaling araw yung nakita ko siya. Kaya tayo napa-order. And then mga kasis ha, totoo siya, silyado pa. Nakalock pa siya, oh. Hi sis! Welcome back to our channel, ang inyong kasis, Qween Angel. For today's video, so ito na yung in-order natin sa TikTok shop. Ayan. So, napakamura niya mga sis, 243 pesos po siya. And then, parang buy one take one ang peg nitong items na to. And then, may pa-previous pa siya. Kaya naman tayo napabudol, oo, napa-order ako nito. So, mga kasis, huwag na natin patagalin. Buksan na natin para makita nga natin kung gaano nga naman siya kaganda. So, ito na mga kasis. Umorder tayo ng contact lens. Ayan. So, ang ganda. Ang ganda ng packaging. Nepro. Contact lens. And then, ano ta time to? Ayan, color pink. So, dalawang kulay yung in-order ko. Isa, anong kulay niya? So, walang nakalagay. Walang nakalagay na color dito sa labas. Ayan. And then, may kasama siyang case. Usually, pag bumibili naman ako ng contact lens, may kasama na talagang case. Oo. Doon lang ako na-amaze kasi may kasama siyang ganito. Oo. Minsan kailangan ko talaga ng ganito. And then, ang pinaka-importante sa lahat, yung may kasama siyang solution. Di ba nakaka-amaze, mga sis? Mura na siya, 243 na siya, may kasama pa siyang solution. Ayan, oh. Oh, Midro contact lens solution. Oh, 120 ml pa siya. Ito, yung mga cases talaga. Literal na kasama talaga sa mga lenses. Pero ito, tsaka ito, bibihira yung ganito. So, nagkataon, nakita ko siya sa TikTok. I think madaling araw yung nakita ko siya. Kaya tayo napa-order. And then mga kasis ha, totoo siya, silyado pa. Nakalock pa siya, oh. So mga kasis, hindi nakalagay kasi dito yung kulay. Baka siguro dun sa loob. So, buksan na natin mga sis. Ayan.
So, ito siya. So, ito yung kulay niya. Kita ba? Hindi siya kita. So, ganito na lang mga kasis. Ipa-flash ko na lang siya kung anong kulay yung mga na-order ko. Oh, how about this? Buksan na natin siya. So, ito yung mga in-order natin. Ayan. Packaging pa lang, bongga na. Ganda, oh. And then, ipa-flash ko dito yung mga color na mga contact lens na in-order ko. Ayan. So, ang ganda nito. Pink violet. Ayan. Then, may kasama pa siyang mga solution, pinaka-importante sa lahat. And then, meron siyang tweezer. Ayan. Then, case, dalawa. So, ayan mga kasis. Buksan na natin yung mga contact lens na ilagay natin dito sa case. So, meron tayong ito at saka ito. Ayan. So, naglinis na muna ako ng kamay. And then, yung ating mga contact lens na binuksan, nandito na siya. Ayan. Tatanggalin natin yung contact lens kong suot na color blue. Then, ipapalit natin itong mga bagong contact lens na in-order natin sa TikTok Shop. Ayan mga kasis, welcome back. So, tinanggal na natin yung contact lens na suot ko kanina. It's color blue. So, ayan. Siya kita. So, ito siya. Ayan. So, ito yung contact lens na suot ko kanina. So, ayan mga kasis, ito na yung una nating contact lens na sinukat. Ayan. So, ito yung color niya. Mapapansin niyo medyo namula yung mata ko at saka nagluha. Ayan. Sinipon ako. Ayan. Mukha namang maganda. And then, try naman natin tong isang kulay. Ito yon. So, balikan ko kayo mga kasis. So, welcome back mga kasis. So, ito na yung ating pangalawang contact lens na sinuot. Parang, siguro sa iba, maganda, bagay. Pero parang sa akin, hindi eh. Oo. Parang sa akin hindi mga kasis. Ayan, so, ayan mga kasis. Medyo may malikot dito sa aking harapan ng aking mga fur babies. Gising na sila, kaya nagtatakbuhan na sila yung aking camera, medyo gumagalaw na. So, tapusin na natin tong ating video dahil baka mamaya mas lalong madisgrasya pa talaga. Ayan, ayan. So, ayan mga kasis, ito na yung ating pangalawang contact lens na suot. Ayan. So, yung kanina, Ito yung una. Ayan. So, ayan mga kasi. So, maraming maraming salamat. Sinamahan niyo ako dito sa ating contact lens unboxing. So, don't forget to like and subscribe.